Yes, yes. Woo, praise God. Thank you, Lord. Oh. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayan, ulit tayo. Plapla na naman, guys. Thank you, Lord. Yan. Yan, salamat kay Lord. Thank you, Lord. Ayan. Pakalaki. Uy, salamat. Okay, thank you, thank you. Thank you. Guys, laki oh. Yes. Uhuhuhuhu. Laki, laki, laki niya. Uhuhuhuhu. Uhuhuhu. Di ko po masakmal. Di ko po masakmal, guys, ang tilapia ito. Uhuhuhuhu. Kala ko tuman. Sinasa gitna po siya. Nagmukha pa siyang tuman kasi kanina. Uhuhuhuhu. Ang laki-laki niya. Uhuhuhu. Ayaw. Oh, yan. Natanggal po. Yes. Yes, yes, yes. Thank you, thank you. Oh, guys, oh. Yes, yes, yes. Siksik na po siya. Siksik. Siksik na ang tilapia, guys. Dali ko pa siya doon sa gitna. Dali ko pa yung tilapia doon sa gitna, guys. Yan, yan, sinisiksik ko na po yung mga huli natin. Naglalakihan po yung mga tilapia, guys. Good morning po sa lahat ng mga maniniksay. Tilapia, oh. Yun, sapul yan. Sapul na naman to, guys. Sapul ka na naman. Oh, guys, huli na naman tilapia na. Uy, yun, lakas. Malakas pumila yung tilapia, guys. Yan po. Dagdagan na naman yung huli natin. Problema tayo niya pag uwi, guys. <laughs> Nako, oo nga, pag uwi, uy, lakas. Parang tuman humila, guys, ang lakas. Oo, ang laki naman kasi. Oh, pagkalaki niya naman kasi, kaya malakas humila. Napakalakas humila, guys. Grabe.
Yan po, sa baba po siya oh. Ayan guys oh. Ayan po siya. Buhatin natin. Kayang-kaya yan. Tali ni Sir Dennis to eh.
Talagang may kayabangan to.
Uy, grabe ang laki. Woohoo! Woohoo! Grabe. Dalawang talampakan ko. Ang laki niya. Dalawang talampakan. Yan guys, dalawang talampakan po yung huli natin guys. Oh. Woohoo! Woohoo! Salamat, salamat Lord. Yan oh. Yan oh. Oh. Yan oh. Oh. Ay, uy, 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 tumatalo na po. Uy, lumalabas na po yung isda. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Ako po, ako po. Lumalabas na, lumalabas na yung isda. Lumalabas na yung isda. Uhuhuhuhu. Lumalabas yung isda, guys. Uhuhuhuhu. Putulin ko lang to. Ay, hindi maputol. Tibay. Upuan muna, upuan muna kita. Yan. Lalaki oh. Grabe guys. Lagyan naman guys, nadali natin guys. Sakto pong lo, sakto pong lulutang sa harapan natin eh. Hmm. Dalag na naman nadali natin oh. Ito ang lalagyan. Dalag, dalag. Guys, dalag po nadali natin.
Dito na ako gumawi para maburong-bong ko.
Oh guys, tingnan nyo naman yung mga nadali natin oh. Oh. Yan. Di ko po masakmal. Ang bihira po yung mga tilapia dito oh. Tingnan nyo guys oh. Oh.
Akala ng mga isda na bongbongan siya kahit na
Tingnan nyo guys oh. Oh, mayroon tayong tuman.
ang laki nun.
May dalag. Oh. May tila ay oh, puro dalag. Ilan na po ba to? Tatlong dalag, ah, isang tuman, lima, anim, pito, walo. Ito pa guys oh. Ito pa oh. Oh, puno na to guys. Puno na po yung lalagyan natin. Ayan pa oh. Oh. Naglalaki yan po. O sige. Bigay ko na po yung yung kanya yun, isang tumpok na yun. Sige, dali mo na yan. Ang dami oh. Oh. Lalaki, lalaki.
Bakulaw.
Ang lalaki yun, oh.
Oo nga. Sige, back up, back up. Back up. Tididin, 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 tididin.
Didig-didig, baka po Kuya Joel. Ako, magpapakita guys.
Malaki nga.
Ha? O, ba't yung GoPro natin eh?
Tididin, tididin, tididin. Yan na, yan na.
Joel, naman ito natin makita.
Sige.
Pagod kasi.
Para sigurado.
Ano, Kuya Joel?
Pipitik pa yan eh.
Oo.
Tididin, tididin. Yan na, yan na. Yan na. Magandang labanan.
Niya, oh, ang ganda ng buntot niya, malaki.
Yan na, yan na, yan na.
Guys, ito na.
Hmm, may ideya.
Oh, eh, ah, malaki nga siya.
<laughs> Yan. Malaki nga.
Yan, Kuya Joel.
Kaya kaya naman ang tali ko. Eh, nabunot niya ata. Nabunot sa akin.
Sa'yo, hindi pa nahulog sa akin.
Kaya ano.
Grabe.
Sa buntot lang siguro tumama. Manipis.
Yan, Kuya Joel, lapit na. Yan, oh, pagod na.
Bunot.
Hop, sup, sup, sup.
Baka makawala na makatulog kahapon.
Oh, parang yung cream dory nakawala kahapon.
<laughs> Saan na ba yun? Saan na ba yun? Nagmamatigas ka pa ah. Bitaw.
Kung makatikim sa'yo ng...
Bitaw. Yan, yan. Oh.
Wala ka nang magagawa.
Sabi ko sa iyo eh, wala ka na magagawa eh.
Pakulo yung tali ni Kuya Joel, kala mo ba?
Pangkalabaw to eh.
有人。
Oh.
Yung tali na yan.
<laughs> Oh, laki nga oh.
Yan guys ha, pinagtulungan namin sa laki niya.
Ilang kilo kaya, ilang kilo kaya yan?
Oh, ilang kilo kaya yan, Kuya Joel? Oh,
Ilang kilo kaya to?
yun, grabe. Nakabalukol, Kuya Joel.
Kaya baba ko mga baba.
Ang laki niya guys. Ah, ang laki ng... Akin na, naka-play ba yan?
Ginagawa.
Tingnan mo muna. Ito.
Kung naka-play, tayo mo na lang, release natin.
Oh, yan. Hindi ko nakikita, Kuya Joel, ha?
O, sige.
Yan guys, kukunin niyo yung toman na malaki.
Oh, parang bata.
Oh, parang bata. Hops! Tingnan nyo. Hoy! Ang laki. Hoy! Ang laki. Magaling talaga si Kuya Joel, oh. Tingnan nyo. Oh. Hoy! Guys! Panalo yung toman. Oh! Saan ka pa, guys, ha? Oh. <laughs> Magaling talaga si Kuya Joel, ha?
Oh.
Yan guys, ha?
Haba.
Mabuti, tinamaan ko dito. Dito lang sa puwit.
Haba oh.
Inabol ko lang siya, oh. Yan, oh.
Haba niya no.
Mahaba nga siya.
Dapat mayroon pang panukat nito. Panalo na to sa sa natin ah.
Oh, panalo na nga. Oo.
Hmm.
Oh, tignan niyo yung airgun ni Kuya Joel, oh.
Ano ba ito?
Oh.
Ang haba ng airgun ko.
Ang haba na ng airgun niya, oh.
Oh.
Lumalaban pa. Oh, lampas na tupit.
Ilang dito oh.
<laughs>
Buti natsimpuan mo no.
Oh.
Oh, kaya-kaya oh.
<laughs> Kayang-kaya ng tali ni Kuya Joel. Sa sobrang tibay ng tali niya, ha?
Kay Sir
Paraisong spot.
Dennis na ta ano to, tali.
<laughs> Oo. Oo.
Good side.
Oh. Stage side yung tali ni Kuya Joel.
Dalawang putol. Ayun.
Oh, Kuya Joel. Ayan, puputulin ko na rin.
Dapat yung gaya pa yan.
Oh guys, nakauwi na pala tayo guys. Ayan po, ito na po yung mga nahuli natin. Mga bakulaw na tilapia guys. Oh guys, oh. Tingnan nyo naman guys, oh. Mga bakulaw na tilapia, oh. Oh. Wow. Bakulaw na tilapia. Ayan po, oh, bakulaw na tilapia guys, oh. Ayan pa po sa ilalim, ang dami, oh. Mga bakulaw po guys, oh. Ayan nyo guys. Tingnan nyo po kung gaano kalaki yan, oh. Be, ganun mo mga be, kami mo be, kung gaano kalaki. Ganun mo lang. Dito, dito, ganun mo. Oh, tingnan nyo guys, oh. Banda mo doon. Eh, ganun mo, ganun mo, dikit-dikit mo, dali, daliri mo, dikit-dikit. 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 At tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo yung kamay niya, oh. Malaki pa sa ulo yung yung ulo niya, mal, ma, tingnan yung kamay niya, oh. Liit, oh. Tingnan nyo, oh. Tingnan yung ulo niya, oh. Oh.
Forget what they doing, keep on.